Good morning, good morning mga ka-adbi, ano? So, pag-usapan na naman natin tong kabayo natin yan. Adventure model uh, two thousand fourteen. So, yung common issue niya, pag-usapan natin. Dahil ito na naman, kaproblema na naman ako sa oil pressure, ano? Yan. Bali, pangatlong palit ko na to ngayon. Kaya kailangan natin pag-usapan dahil ito ang pinaka-common issue, no? Ito, oil pressure at saka yung alternator hose at saka yung yung ito, itong shut off valve. Na-vlog ko na to, na-share ko na to. Ito, ito, pangatlong palit ko na to. Sa alternator hose, dalawa. So, ito yung pinaka-common na issue. Laging nasisira. Yung pinalit ko dati, usapang, so ngayon, usapang D I Y na naman tayo. So, ito yung naipalit ko noon. Ano lang, umabot lang siya ng anim na buwan. Akala ko aabot siya ng isang taon mahigit. Eh, anim na buwan lang. Nakadalawang palit ako nito. Ngayon, uh, sabi ko, tum- tumatagas na naman. Buti napansin ko. Ito ang ipapalit ko. Naghanap ako ng medyo matibay-tibay. Sabi ng ano, ito matibay-tibay ito. Iwan ko lang kung ilang ilang buwan ito aabot. So, usapang D I Y na naman tayo sa ating mga kadbi. So, ikasamahan nyo ako. Paano ito i-D I Y? Yung D I Y pang bahay lang. Kailangan nating matutong mag-D I Y dahil, dahil lagi tayong nasa kalsada. So, at saka kailangan natin, pag nag-D I Y kayo, kailangan nating i-record. Yan. Para hindi natin makalimutan, ano? Sisilipin natin kung kailan pinalitan na replacement. Saka hindi siya aabot ng isang taon mahigit. Palit na naman. Ay ngayon, kaya ko na na-share to. Dahil uh, anim na buwan pa lang, wala na. Nagtaka ako, may mga tagas-tagas na, may tulo na sa ilalim ng makina. Tiningnan ko, ito. Kaya pumili ako kahapon. Ito yung nakita ko. Ito na naman, Niles. So palit na naman tayo ng brand, ano? Kasi tingnan natin, baka ito aabot ng isang taon. Is okay na. So halika, samahan niyo ako mga kabayan, ano? Mga ka-adbi. Ito na yung mga kakailanganin natin mga kabayan, ano? Ito, socket wrench. Yan, kailangan natin to. Yan kasi ito, kasya to sa twenty-six. Yan, twenty-six. Yan.
Ito, twenty-seven naman. Bumili ako nito, dalawa. Kaso pag hindi nakasya sa twenty-six, sa twenty-seven siya magkasya. Mura lang naman to, nasa mga one hundred megit. Minsan-minsan lang naman gagamitin. Kaya pwede na. Yan, ito. Kaya kailangan mo rin ng gamit, ano? Pag nag-D I Y ka. Nasilipin natin yung ilalim. May bakat na langis. Yan, may bakat na langis yan. Yan. Tulo. Ano? Napapansin nyo? Yan. Sabi ko, ang daming langis ah. Nung tinignan ko yung pinakailalim, nagtaka ako, baka uh, hinala ko noon, baka alternator hose o kaya uh, oil pressure. Yan, oil pressure yan. Hirap dito sa ilalim, ano? Ganito, mga kabayan, ano? Hindi rin basta-basta kapain sa ilalim yan. Yan. So, madali lang naman gawin to. Nakadalawang uh, palit na ako nito. Pangatlo ngayon. Kaya, alam ko na yan. Dito nang galing, tutulo siya rito. Yan. Pa, yan. Dami lang isa. Yan. So, nagtaka ako. Hindi naman siya nag-ilaw sa ano, hindi naman nag-umilaw yung yung dashboard. Kasi pag nauubos na yung langis, mabilis yung tagas, umiilaw yung dashboard. Warning na yun. Para hindi maubusan ng langis yung makina nyo. Ngayon, hindi pa naman na uh, marami pa namang langis, sinilip ko. Kasi patak-patak lang naman siya pag tumatakbo. Pero kailangan natin palitan. Hindi na natin pwedeng uh, pabayaan na lang o kaya hayaan na lang. Hindi natin lumal hayaang lumala pa. Papalitan na natin, ano. Ma-share lang natin to mga ka-adbi, ano. Kasi mahirap na pag na ganito kayo sa daan, saan man kayo napunta. Tapos may mabibilhan naman na mga ano, kasi marami namang auto shop ngayon. Ang problema lang yan, nga lang yung mekaniko, kung saan tayo hahagilap ng mekaniko, lalo na sa malayong lugar, nasa kabihasnan tayo. At least sa ganito mga simpleng uh, gawain lang, simpleng, simpleng uh, ano, may mayroon tayong idea, eh tayo na lang magagawa. Kasi lagi man tayo nasa kalsada. Kaya kailangan natin matutong mag-D I Y. I-share ko lang ito. Kasi hindi naman ako mekaniko, hindi naman ako expert. Natuto lang din ako sa mga panonood at saka sa mga gumagawa. Kaya kung kaya ko naman, eh gagawin ko. Ayan ah, mga kabayan, ah. Tinanggal na natin yung ano, ito. Itong socket. Ito yung nagsisensor to eh. Ayan. Tanggalin natin. Tapos, kunin muna natin itong screw. Yung ano niya, saksakan.
Ayan. Yan, yan. Lumambot na oh. Anak ng pating. Ayan, ano, hirap, hirap, hirap din. Tanggalin natin. Ayan. Pwede na, lambot na eh. Yan, tanggal na. Yan. Eh, tagas. Yan. Tayo natin konti. Yan. Ito na mga kabayan, ano. Kuha na natin. Ito. Dapat hindi siya umiikot eh. Umiikot siya oh. Yan, ano. Six months lang. Sira kagad. Dito lumalabas yung ano, yung langis dito. Yan, umiikot siya. Yan. Ito yung original. Ibang kulay ng original, ano. Yan. Yan. Apat na oh. Ito, pangatlong palit ko na to. Ito yung original, ibang kulay. Yan. Di naman umiikot. Di naman umiikot. Tapos sa uh, ibang kulay, medyo malaki. Matibay talaga ang original. Tapos yung pangalawang palit ko, ito. Ito, matagas din. Ewan ko saan ng ano, sira yata yung loob. Ito pangalawa. Ito, umiikot na. Napapansin ko, umiikot na. Oh. Ito yung papalit ko ngayon, pangatlo. Yan. Sana okay, ano. Ayan mga kabayan, ano. Yan. Panay ang tagas, oh. Yan. Yan, ano. Yan, palitan na natin. Siguro hindi natin makukuha ng kamera dahil baka ma madumihan ng kamera ng ano, ng langis. So, basta yan ang papalitan natin. Eh, masikip dito sa ilalim. Tsaka panay tagas ng langis. Kaya kailangan natin ibalik o kung maubusan ng langis, wala akong pampalit. Uh, bibili pa ako. So, hindi natin makunan. Kunan na lang natin mamaya pag uh, pag uh, tapos na. Basta yung paano siya kinuha, ganun din ang pagbalik. Okay. D I Y pang bahay lang mga kabayan, ano? So sa mga viewers natin, sa mga subscriber natin, maraming salamat sa mga nakapak, nakakapanood paano mag-D I Y. So kung di pa kayo nakapag-subscribe, eh subscribe naman kayo para Matulungan na, matulungan natin yung channel natin, ano, para lumago. Okay mga kabayan, maraming maraming salamat po. Yan na mga ka-adbi, ano. Naibalik ko na. Medyo medyo mahirap-hirap din dahil uh, masikip, pero naibalik natin, ano. Yan. Lagay na natin yung lagayan na sakit at saka testing natin. Yan. Ah, super mahigpit. Yan. Ayan. Ayan, ayan, sumama, ano. Nikabit na natin tong ano, tong sensor niya. Yan. Punas. Tapos punasan lang natin, ano, para makita natin kung may tagas ba siya. Wala. Hindi. Yan, wala nang tagas. Salamat. Yan, ang drive test natin.